Ito mga sir, meron tayong ino-overhaul na Click na 125 at mausok. Tapos kalampag yung makina. Ayan, ito yung mga pisa niya. Ito yung mga palatandaan na talagang umuusok na yung unit niya. Ayan. Tapos ito yung block. Ayan, may gasgas na rin siya. Ito yung water pump, nagbabadya din. Tapos yung segunyal, kapag kalampag, ito nga yung nangyayari dyan pag kalampag. Dapat ito, hindi mo dapat ito nahahatak. Kaso ito, yan, nahatak mo na. Dapat ang gagawin lang sana natin dapat dito ay mag-engine refresh. Kaso nga lang, eh, sayang kapag ka in-engine refresh mo at may problema yung segunyal, may posibilidad na 1 week, 2 weeks, or isang buwan, usok na uli yung kanyang motor kapag hindi natin ito inagapan. Kaya yun nga, si sir nga, dahil nga walang budget, hanggang dun sa pambili lang ng block, hanggang sa panlibor lang din namin. Ayan, ginawan ko lang paraan. Papalitan natin to. Bibigyan ko na lang si sir ng segunyal para kahit paano, eh, makatipid-tipid din. Kasi kung ibabago natin lahat to, naabot din ng 13. Ganyan. Depende yan sa pagpapagawaan mo kasi may iba naman kasi na sobrang mahal maningil. Pero sa amin, kapag binago mo lahat yan, mga 12 ganyan ang magagastos mo. 12 plus ganyan. Pero dahil na low budget, ito, bibigyan natin si sir ng segunyal assembly na. Isasalpak na lang natin. Goods din naman yon, original din yon kasi hindi naman ako nagbibigay ng aftermarket na segunyal kasi ako lang din yung puputukan. Ayan, ito mga sir, huhugasan muna natin itong mabuti. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo yung ilalagay natin segunyal. Yung segunyal niyan, wala na po yan. Papalitan na natin yan. Yan, ito mga sir, nalinisan na natin yung kanyang crankcase para mailubog na rin natin yung ibibigay kong segunyal. At ito na nga yung binigay kong segunyal mga sir. Ito. Ito yung sa kanya. Yan, maluwag nyo yung bearing. Ito, ayan. Original din to mga sir. Goods na goods yan. Kasi kapag ka meron tayo, ayun, yun ang binibigay natin. Pero pag wala, ayun, pasensya po kasi wala tayong maibibigay. Ayan, nataon kasi na meron akong available na stock, kaya yun ang ilalagay natin dito.
Mapapansin nyo, magkaiba yung kulay, itim na yun, puti pa, ibig sabihin, goods na goods pa to. At chinek ko na rin yung connecting rod. Siyempre, ayaw ko naman din magbigay ng alanganin kasi tayo din yung kawawa doon. Kaya ito, para mailubog natin yung ano, yung segunyal, gagamitin natin ng butane, paiinitin natin yan, lalagyan natin ng langis para salpak na siya. Ayan, ginamitan natin ng suplite or butane para mapainit natin at mailubog natin yung segunyal. Kasi kapag hindi mo naman ito pinainitan mga sir, ganito kasi yung kalalabasan niya. Ano mo muna, yan. Ayan mo muna. Tanggalin mo muna. Ayan. Hindi mo siya maipapasok totally. Kaya obligado, kailangan natin siyang i-butane para mailubog natin ng tuluyan yung segunyal nang hindi na pinupukpok. Talagang swabing-swabe mo lang siya maisasalpak kapag once na pinainitan mo siya. Sa loob ng 15 minutes, saka nyo siya, ano, isalpak mo yung segunyal.
Wait lang, bili lang ang gasolina.
Oo nga. Ayan, isalpak na natin. Kaya napaka-importante na ginagamitan ng butane para hindi ma-deform yung segunyal. Or hindi natin kailangan pang pukpukin yung kanyang segunyal. Tapos yung dowel niyan, dito yung down isa, tapos doon. Huwag niyo kakalimutan yan. At syempre, palamigin mo natin kasi mainit. Tapos ito yung bago nating block set. Gasket, piston, piston ring, block, valve seal, ayan, dyan na lahat. Ayan. Original yung gagamitin natin kasi hindi naman tayo gumagamit ng aftermarket. Pero nakadepende yan kung kaya magpo-provide ng aftermarket yung ilalagay, pwede naman. Pero hindi ako nagbibigay ng ano, ng warranty dun mga sir. Kung sakali magwa-warranty ako, sa gawa lang. Ito kasi ito, eh, binibigyan ko pa ng warranty yan mga sir. Kahit na totally ka mong kuwan, bumili ka ng pisa, wala naman talagang ano, warranty. Kaso nga lang, eh, siyempre, gusto ko lang makasigurado yung customer natin. Kaya nagbibigay ko ng warranty. Basta hindi mo matuyan ng langis. Kasi yung nakalimutan mo yung langis at nasira yung pisa, yung block, eh, matik, wala na rin yung kanyan. Wala na rin warranty yan. Kasi buhay lang naman nito, langis. Kaya alagaan nyo sa langis. Ito kasi 150 plus na yung kanyang kilometer, kaya sulit na sulit na rin. Hindi mo rin masabing nataon na. O talagang kwan, nasadya. Talagang kwan na. Palitin na. Simulan natin yung piston. Tapos, kabit natin.
Ayan, ito mga sir, naikabit na natin yung bagong block natin, piston piston ring, at timing chain, tapos yung gear pump ng ating oil pump. Sa gasket mga sir, kapag once na magta-top overhaul kayo, laging dapat bago, huwag nyo na lalagyan ng sealant. Para hindi na maghalo yung langis sa yung coolant. Tapos yung cylinder head naman na yan, kiniskis din natin yan sa salamin ng 1,000. Pinlat face natin mabuti yan para hindi na rin pabalik-balik si sir para lang sa overheat. Minsan din nagkakaroon ng overheat dahil po yan sa thermostat, yan mga yan, radiator, water pump, yan yung mga ano, ibang cause ng overheating.
Ha?
Ito na mga sir, nakatayo na siya. At loose thread yung isang ano, isang stud nut dun sa ilalim. Kaya ginawa natin, in-oversize na lang natin. Kasi naibaba na, kaya sinabay na natin. Pati spark plug, nagpalit din tayo. At ito nga, nung una kasi pagka kuhanin nung hindi pa nagawa, alagay mo ng konti, laki na ng play. Ayan, wala na siya ngayon. Yun yung bago, yun yung lumang sigunyal niya. Ay, ito na, pagsama na natin yung makina, saka yung chassis, tapos bubuuin muna natin yan. Sa ating panda rin. Ay, ito na mga sir, umaandar na siya. Goods na goods na. At under brake end pa rin ito mga sir. May narinig yung parang may tunog na konti. Diyan sa, ano yan, sa tangke. Yan. Tapos na rin natin to. Tapos may isa pa tayong din ano, overhaul. Ito, galing din Cavite ito mga sir. Siyempre, dahil low budget yan, kaya sa atin na rin ang galing yung sigunyal. Ito na yung gagamitin niya. Lasa mo natin yan, tapos salpak mo rin yan. Yan, goods na goods na. At ang kilometer kasi nito mga sir, malaki na. Ayan o. 154,885. Sulit na sulit.